Pray muna tayo bago tayo kain. Salamat sa pagkaon. Kain tayo. Kung sino yung hindi pa kumain dyan. Kain tayo tanghalian, mga idol. Dito, dito, ulam mo. Ay, kanin mo. Marami yan. Kay tita mo yan. Saan ka dyan ka? Dito ka.
Dito daw ako.
Kain tayo, mga idol. Ay, tanghalian to, pero ang ulam niya, pang-almusal to. Oh, mga idol, oh. Ulam natin, longganisa at saka tuyo ba? Wala, ito lang kinaya namin. Tapos may kape pa, kahit tanghali tapat.
Parang almusal lang yan ah.
Parang almusal lang ito. Pero ito kasing partner ito, kape at saka ano, tuyo.
Oh. Si 30, walang suka.
Ito lang kinaya tayo mga idol, taghirap mga idol.
Kain na mga lodi.
Kain tayo. Sa mga hindi pa tanghalian dyan,
Ito, sausawan ko.
tanghalian tayo. Walang ulam natin, oh. Longganisa.
Kain na po tayo.
Longganisa with tuyo.
Ito lang ulam namin.
Tuyo. Wow, napakasarap tuyo.
May kape pa sa tanghalian.
With kape. Kahit tanghali, kape pa rin.
Kumakain ka ba tuyo? Tuyo dyan.
Kain, mga idol. Kain tayo, kain, kain.
Hmm?
Oh, ito lang pa.
Hmm?
Ito lang kinaya natin yung ulam.
Si Abby, tulog pa?
Yan.
Hindi mo tinawag?
Tinawag ko naman.
Okay na ito mga idol. Importante may ulam.
Ang sarap naman ito ah.
Oh, ang sarap. Oh, grabe.
Maalis na yung bigas ano. Ito ba yung ano? Ito
Sa ano, kung sa ano, kunti na sabaw.
Hmm.
Pero masarap. Kanin. Tuyo, mga idol, napakasarap oh.
Masarap to sa ngagin.
Suka. Oh, suka oh.
Hmm?
Wow, masarap. Hindi nakita.
Okay ba? Kulang sa ano, tubig. Kumain mo.
Tapos may kape tayo.
Kaon.
Kape sa tanghali. Wow, sarap.
<laughs>
Oh, trending, bagoong trending oh.
Sarap daw ah.
Kulang sa tubig to. Itong ano kanin.
Kulang sa tubig. Pero masarap ang kanin.
Nakakano eh. Nakakahirin. Parang almusal lang ano.
Sarap ng ganisa.
Parang almusal.
Parang almusal na ito, kasama pa tanghalian. Di ba wala tayong almusal? No.
Masarap yung tuyo. Saan ba ito galing?
Yung binili ko.
Parang sumarap ngayon. Parang masarap.
Marap.
Masarap to pang sahog. Ito yung bigas na ano. Masarap isahog. Kung nasakto lang sana ang tubig nito, okay.
Ito yung Panjaba rice, maganda.